Ito guys, nagmamadali po ako kumuha ng ladder. Kasi yung ibon ko kawawa. I-rescue ko yung ibon ko. Saglit. Ayun. Yun ang ibon ko. Oh. Oh. Yan. Na ano na ang tiil. Bali ng tiil niyan. Kanina pa yun. Nakala ko kung ano. Tapos gumawa pa ako nito. Gumawa ako ng ganito. Kawawa naman oh. Gumawa ako ng ganito. Ngayon kinuha ko pa tong hagdanan kasi hindi ko maabot.
Ah, wala na. Bali na. Okay. Bali na talaga. Guys, oh. Tabang kuan, oh. Dugo, oh. Wala na, nalukat. Bali na, wala na. Ano na lang, panit na lang ang na, ano. Nung oras kaya ito na ano dito eh. Eh, dugo, oh.
Paningot ako. Hindi ko naman ano yung ayos yung mukha ko. Oh, talaga, dugo. Tingnan mo. Wala na oh, wala na to. Kawawang ibon. Inumin ko muna to tubig. Balik na to. Ito ang pinakagrabe na ano, ibon na nasangit doon. Ito ang pinakagrabe kasi wala na. Oh. Hindi mo na maano to. Saan ka? Pinayin ko siya ng tubig. Okay. Wawa. Balutin ko muna to. Walang kung ano ilalagay ko nito. Balutin ko muna itong paa to. Wala na. Pa. Nagdikdik po ako ng Bakdonis, guys. Wala ko ibang gamot ngayon ano niya. Dikdikin ko lang to tapos i-ano ko sa ano, wala na kasi panit na lang ang nag-ano ng yung paa niya. Hindi na malakad. Kaya putulin ko yung paa niya. O hindi na lang, ibalik ko na lang para maano niya. Pero lagyan ko nito. Nanginginig ako guys. First time kong mag-ano ng ibon ng ganito nangyari. Doon tayo sa labas na. So, ito yung nangyari. Oh. Wala na, ito po yung buto niya. Dito yung paa niya. Wala na to. So, ang gagawin ko, idikit ko siya ulit. Idikit ko siya ulit at saka lagyan ng dunis.
Ano pa man siya? Oops, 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 oops. Ikimano ka. So, dito ko siya i-ano sa ibalot ko siya. Nanginginig ako guys, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nanginginig ako. Oops. Lita. Baling-balik na eh. Wala na. Na to maano. Matagal siguro to. Doon sa ano. Hindi ko napansin kanina. Ay, bali na may narinig ako na nag-ano kanina 6:30. Pero hindi ko lubos akalain na ganito ang makikita ko ngayon. Nung oras na 7:30 na. Para man lang hindi siya ano. Behave ka lang ha. Huwag ka munang umano ha. Wala na to eh. Alaga ko na to hanggang sa mabuhay to. Hindi na to makalipad. Pipilitin niya. Baba lang. Wala na. Yung nakaraan na ano, si Bali. Ano lang yun, nalubid lang yun. Pero ito hindi, talagang legit talaga itong nabali eh. Wala na, patay na tong paa niya. Pero noon pa man, gagawin ko ang lahat. Ano siya? May namataan din akong isa na ano, may bali din. Pero hindi yun si Bali. Iba yun. Pero hindi naman siya nakaano, nandun lang siya sa taas. Makalipad lang din siya. Behave siya oh. Behave lang siya. Siya, oh. Grabe yung pawis ko, nanginginig talaga ako. Wala na tong ano, paa mo. Importante lang nga matabunan ba para hindi siya maano ng uod.
Baby pa to. Maliit pa. Kawawa. Awa ko sa mga ganito eh. Ayan, ano ko na. Yung lunes lang nilagay ko. So, papahingahin ko muna siya. Although nakainom naman siya tubig. Papahingahin ko muna siya doon sa ano. So guys, andito lang siya. Hindi ko pa alam kung ano pangalan niya. Lagay ko muna siya dyan. At linisan ko muna yung hospitality house nila. Dito kasi, pag may malaglag at kung halimbawa may mga nabalian, dyan ko kasi sila nilalagay. Sakyatin natin, linisin natin. Dito ko nilagay si Mikoy sa Miroy. Hanggat sa lumaki si Miroy. Hanggat sa lumaki si Miroy at marunong na siya lumipad. Andyan lang siya sa taas. So, yan, linisan ko lang para hindi masyadong dugyot. At saka, lagyan ko siya ng ano, lagyan ko siya ng something na makomfort niya. So, yung noo. So, lagyan ko siya ng mindil at saka ito yung pantakip dito. Para hindi siya masyadong mainitan. Lagyan ko siya ng unan. Ayan, nilagay ko dyan. Lagyan ko din ito ng ano, para hindi siya masyadong mainitan. Hindi siya masyadong ma-stress. Lagyan ko siya ng pagkain ng arena. So guys, ito. Kuha ako ng bigas. Lagay ko. Kakakain na lang siya. Tukain na lang niya. Bismillah.
Dito ko. Dito banda. Dito ko siya lagyan ng pagkain. Pagkakainin lang niya. At saka, kukunin ko siya para maka-stable na siya doon. Ano? Kawawa, oh. Ganda pa naman niya, oh. So, kukunin ko siya para maayos na siya doon. Uy. Okay. Para nais man siyang bisitahin ang pamilya niya. Eh, mabisita siya. Right. Akyat tayo dito sa hagdanan. Bismillah ar-Rahim. Ayan, ayan. Ay, sangit pa. Ayan. Ayan na siya. Kain ka lang ha. Tuktukin mo to ha. Dito ka lang ha. Dito ka lang ha. Okay. Sarado ko to para di ka ma-stress. Tapos lalagyan kita ng tubig dito. Okay? Kukuha muna ako ng tubig bago ko siya ano dito. Baba ako. Ako ng tubig. Right. Tubig. Para maka-inom siya. Oh. Punta ka lang dito ha. May tubig ka na ha. Okay? So, sarado ko mo lang to para hindi ka mai-stress. Ayan. Ayan siya.
So, yun na. Nalagay na natin siya dyan. So, dyan talaga ang lagayan ko ng mga malalaglag or maano, yung may mga nabalian. So, hayaan na natin siya dyan. At back to reality na. Maglilinis na ulit kasi maya-maya gigising na yung motherhood. Buti nga hindi siya nagising. Nandyan lang talaga. Kwarto niya yan dyan. Oh. Yung isang anggulo dyan. Yan ang kwarto ng amo ko. So, wala na yung inig kaba ko kanina. Sobrang kaba ko talaga kanina. Doon sa taas. <laughs> So, yan guys, yan lang. Thanks for watching.